Tanaw mo ba ako mula dito sa malayo, kung saan ako'y iniwan mo at binigo? Walang kasing sakit ginawa mong paglayo, na tila wala akong ginawang mabuti sa iyo. Hindi ka ba nanghinayang sa masaya nating pinagsamahan? Pagmamahal ko'y tinalikuran, kasabay ng paglimot mo sa iyong pangako. Malinaw pa sa alaala pagsasama nating dalawa. Tunay na pag-alaga inilaan lang sa iyo sinta. Dumaan man sa pagsubok, nanatiling nakaalalay, at kailanman hindi napagod na sa'yo'y umunawa. Mga kahinaan mo'y aking minahal, at kasiyahan mo'y aking ibinigay. Anong dahilan at ikaw ay nagkaganyan? Hindi ba ako sapat o sadyang hindi ka lang tapat? Kahit ilang beses mo akong sinaktan, sa'yo'y hindi tuwirang nagdamdam. Pag-ibig kong ito sa'yo lang lagi nakalaan. Patuloy na umaasa itong pusong mapagpatawad, handang tanggapin hakbang mong pagbabalik, kasabay ng paglimot sa idinulot mong sakit. Sa panalangin palaging hiling, pangarap kong tayo'y magkatotoo at makapagsimula ng panibagong mundo. Huwag ka sanang mag-alinlangan kung muli mong maramdaman ang pag-ibig mong dati na sa akin lang nakalaan. Pagkabigo mo'y walang puwang sa katulad kong tunay kong magmahal.